Oh, wag na wag mong sasabihin. My love, it's been a long time since I cried and left you out of.
Alam ko na pamilyar kayong lahat sa mga kantang ito. Bago pa man kasi sumikat si Moira, bago pa magsulputan ng mga bagong kanta sa henerasyong ito, una muna tayong napasenti at na-LSS sa mga kantang ito.
Hoy, kaibigan ko, pakinggan mong
Sa mga hindi nakakaalam at sa mga Gen Zs dyan, ang mga awit sa likod ng mga kantang ito ay walang iba kundi si KITCHIE Nadal, ang Avril Lavigne ng Pilipinas. Pero bakit nga ba sa kabila ng kasikatan ng kanyang mga awitin noon at sa kanyang husay sa pag-awit, bakit nga ba bigla na lamang nawala si KITCHIE Nadal sa mga entablado at tanghalan? Ano nga bang tunay na nangyari sa kanyang biglaang pagkawala? Sa mundo ng OPM, kakaunti lang ang tinig ng nagsisilbing salamin ng damdaming tunay, matapang at malaya. Si KITCHIE Nadal ang isa sa mga ito. Mula sa kanyang debut noong unang bahagi ng 2000s, nag-iwan siya ng mga marka sa kasaysayan ng Filipino Alternative Rock, isang tinig ng kababaang loob, lakas ng loob at pusong umaawit sa gitna ng mga hamon.
pahiga.
Ipinanganak bilang Anna Katrina KITCHIE Dumilon Nadal noong Setyembre 16, 1980 sa Maynila. Lumaki siya sa isang pamilyang may halong pagmamahal sa sining. Sa edad na 18, siya ay naging lead vocalist ng bandang Mojofly kung saan siya ang humataw sa mga kantang Alright Without You, Minamalas at Puro Palusot sa mga album na Birthday noong 1999 at A Million Stories noong 2002. Noong 2004, sinimula ni KITCHIE ang kanyang solo na karera sa ilalim ng Warner Music. Naglabas ng self-titled album na nagdala sa kanya sa taas ng kataasan ng OPM. Ang kanyang sikat na kantang Huwag na Huwag Mong Sasabihin ay naging anthem ng mga puso ng maraming Pilipino. Umabot sa 7 times platinum o halos 214,800 physical na kopya ang naibenta at umilaw sa top charts. Kasunod nito, inilabas niya ang akdang Love Letter noong 2008 na may pambihirang single na Highway na ginamitan ng Caltex ad campaign. Ang kanyang mga kanta ay nagsasalamin ng emosyonal na lalim, ang Same Ground, Bulong, Makulay na Buhay at iba pang himig ng alat at saya. Noong 2000s, siya ang kinilala bilang isa sa mga pinakamakapangyarihang tinig na kababaihan sa Pinoy rock scene. Ang kanyang husay sa pagsusulat at pagkanta ay nagdala sa kanya ng parangal. Nanalo rin siya ng MTV Pilipinas Favorite Female Video para sa Fire noong 2006.
Si KITCHIE Nadal ay pansamantalang nawala sa mainstream music scene simula bandang 2010s dahil sa ilang personal at profesional na dahilan. Matapos ang tagumpay ng kanyang solo career noong 2000s, pinili ni Kitchie ang mas pribado at tahimik na pamumuhay. Nais niyang umiwas sa spotlight at maging mas totoo sa kanyang sarili, sa halip na laging nasa harap ng kamera. Sa ilang panayam, binanggit niyang gusto niyang mapanatili ang kanyang authenticity bilang artist na hindi napipilitang sumunod sa showbiz template. Nagkaroon siya ng spiritual transformation at naging mas vocal tungkol sa kanyang Christian faith. Sa halip ng mga commercial projects, mas pinili niyang magsulat ng mga inspirational at faith-based songs. Itinuring niya ang kanyang musika bilang paraan ng ministeryo kaysa sa career ladder. Noong 2015, ikinasal siya sa banyagang mamamahayag na si Carlos Lopez sa Tagaytay at pagkatapos ay lumipat sa Madrid. Nagkaanak sila ng dalawang anak, sina Kiyo noong 2017 at si Lago noong 2023. Sa gitna ng pagiging ina, hindi nawala ang kanyang pagkamalikhain. Siya ay abala pa rin sa pagsusulat at pagre-record at makikita sa kanyang mga theme songs para sa TV. Umalis siya sa major label na Warner Music matapos ang kanyang unang album at pinili ang independent route. Ang mga susunod niyang album tulad ng Love Letter ay hindi na napromote sa parehong paraan gaya ng dati, kaya mas kaunti na lang ang public exposure. Ito ay isang deliberate na desisyon para hindi siya makompromiso bilang artista. Sa kanyang paglisan sa mainstream, naging aktibo siya sa ilang mga human rights, environmental at women's rights campaigns kahit low-key. Pinili niya ang mga proyektong may saysay sa lipunan kaysa sa pagkita ng salapi lamang. Sa pagpasok ng 2020s, muling sumabog ang kasikatan ni KITCHIE Nadal sa pamamagitan ng digital platforms. Madalas itong lumilitaw sa mga playlist ng Gen Z. Ang kanta niyang Same Ground ay naging viral sa TikTok habang lumilikha ng Kitchie Nadal Core aesthetic sa fashion na kinagigiliwan ng mga kabataan. Noong Hunyo 2, 2024, ginanap ang Same Ground 20th Anniversary Concert sa New Frontier Theater at noong Hunyo 21, itinanghal niya ang kanyang pinakaunang solo na concert sa Araneta Coliseum, ang Newgrounds, Manila. Naghatid ng lumang himig at bagong musika kasama ang mga kabataan, special guests at mga genre-bending performances. Noong Setyembre 2022, nag-post si KITCHIE Nadal ng isang kissing emoji sa social media matapos niya makita ang isang group photo ng mga babaeng OPM artists kasama sina Aya De Leon, Barbie Almalbis, Lougee Basabas at iba pa. Kasunod nito, nag-upload din siya ng edited na larawan kung saan siya ang inilagay kasama ng mga naturang artista. Bagamat nakakaaliw ito sa ilan, may ilan ding hindi natuwa sa pamamaraang hindi siya aktwal na bahagi ng nasabing pagkikita.
Noong 2015, kinwento ni Duterte na mayroon siyang second wife at ilang kasintahan. At gigil na tumayo si Kitchie laban dito. Sa kanyang Facebook post, pinabulaanan niya ang womanizing at sinabi niyang ito'y dapat ipaglaban at hindi ikonsinti, lalo na't bahagi ito ng kultura ng lipunan. Dahil dito, nakatanggap siya ng batikos mula sa mga taga-suporta ni Digong, ngunit sinuportahan naman siya ng ilang kilalang personalidad tulad ni Gab Valenciano. Noong Disyembre 2024, nagpost si KITCHIE NADAL sa Facebook ng mensahe na sumusuporta sa Palestinians na naapektuhan ng digmaan sa Gaza. Ipinahayag niya ang kanyang pakikiramay sa kanilang paghihirap at pagnanais ng kapayapaan, pati na rin ang kanyang paniniwala tungkol sa dignidad at karapatang pantao. May ilan na sumuporta sa kanyang adbokasiya, ngunit may ilan din na hindi sang-ayon sa paggamit niya ng kanyang platform para sa isang political na issue. Sa mga usapan sa Reddit, may mga open secrets na nagpapahiwatig ng pagkakaibigan o malapitang ugnayan niya kay Barbie Almalbis, kabilang na ang mga komentong may halong biro tungkol sa kanilang personalidad at sexuality. Ang mga ito ay hindi kumpirmado at posibleng mga haka-haka lamang. Noong Enero 2025, inihayag ni Kitchie na ibebenta niya ang kanyang 20 years old na gitara na Parker Fly Deluxe dahil sa matinding interes mula sa publiko. Muling pinag-isipan niya ang pagbebenta nito at tinanggal niya sa listahan ang post. Bagamat hindi ito ganap na kontrobersiya, nagdulot ito ng opinyon mula sa fans at media. Si KITCHIE NADAL ay kilala hindi lamang bilang mang-aawit kundi bilang isang taong may prinsipyo. Sa bawat kontrobersiya, makikita ang kanyang tapang na magsalita kahit maselan o negatibo ang magiging reaksyon. Nagpapakita ito ng kanyang integridad sa feministang paninindigan laban sa misogynistic na kilos, pagiging bukas sa usaping politikal at tunay na pagkalinga sa mga pinagdadaanan ng komunidad na apektado ng digmaan. Ngunit sa kabilang banda, dala ng pagiging vocal ay panganib na harapin ang backlash ng publiko na hindi palaging sang-ayon sa paninindigan niya. Ang buhay at karera ni KITCHIE NADAL ay tila isang maaliwalas na awit mula sa mga unang himig kasama ang Mojofly, pag-angat bilang solo artist, paghahanap ng katahimikan sa pamilya at muling pagbangon sa entablado. Ang kanyang legacy ay patunay na ang tunay na sining ay hindi nawawala, nagpapalipad ng damdamin at nagbubuo ng mga bagong kwento sa puso ng bawat henerasyon. Siya hindi lamang isang mang-awit, siya ay inspirasyon, isang simbolo ng malalim na pagkanta, matatag na karakter at pagmamahal sa sining. Kitang-kita ang kanyang bagong yugto, isang bagong lupa kung saan siya ay patuloy na nagpapasiklab sa Araneta at sa puso ng bawat Pilipinong minsang nangarap at umawit kasama niya.